Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang tahimik na baryo sa bayan ng San Roque, kilala si Aling Sion bilang pinakamagaling na kusinera. Walang piyestang lumilipas na hindi siya ang nagluluto ng mga putaheng pinagsasaluhan ng buong baryo. Ang kanyang kalderetang kambing ay malasyudad ang sarap. Ang adobong baboy ay malambot na parang natutunaw sa bibig. At ang kanyang espesyal na dinuguan ay hindi matapatan ng kahit sino. Kahit matanda na siya, maliksi pa rin ang kanyang kilos at tila walang kapaguran sa pagluluto. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan sa baryo, may isang bagay na bumabalot sa katauhan ni Aling Sion. Hindi siya kumakain ng sarili niyang luto. Kahit anong pilit ng mga taga-baryo, ngiti lang ang kanyang isinasagot. Sabay sabing, masaya na akong makita kayong nasisiyahan. At sa loob ng maraming taon, walang nagtanong pa kung bakit. Isang linggo pa ang piyesta ng patron ng San Roque. Abala na ang buong baryo sa paghahanda. Ang mga kababaihan ay naglilinis ng plaza. Ang mga kalalakihan ay nagkakabit ng mga banderitas. At ang mga bata ay abala sa pagsasanay para sa kanilang sayaw sa munting entablado. Sa bahay ni Aling Sion, amoy na amoy ang mabangong halimuyak ng bawang, sibuyas at pampalasa. Ang mga kaldero niya ay nakasalang at ang mga batang tumatakbo sa kanyang bakuran ay sumisilip, sabik na matikman ang kanyang luto. Aling Sion, may baboy na po ba para sa adobo? Tanong ni Mando, ang tanod ng baryo. Ngumiti si Aling Sion. Mayroon na, iho. Siguradong magugustuhan mo. Wala po bang kambing? Sabik na po ako matikman ng kaldereta nyo. Sigaw naman ni Tata Indo, ang matandang mahilig sa alak. Napangiti si Aling Sion, ngunit hindi na siya sumagot.
Kinagabihan, nang ang baryo ay natutulog na, may mga aninong gumagalaw sa loob ng bahay ni Aling Sion. Sa likod ng kanyang bahay, sa madilim na kamalig, may isang malakas na pag-ungol. Hindi hayop, hindi tao. At bago sumikat ang araw, nawala ang ingay. Dumating ang pinakahihintay na araw. Sa plaza, masaya ang lahat habang pinagsasaluhan ang handang pagkain. May lechon sa gitna, may pansit sa tabi. At syempre, naroon ang mga espesyal na putahe ni Aling Sion. Adobo, kaldereta, at ang paborito ng lahat, dinuguan. Aba, iba ang sarap ng dinuguan ngayon, wika ni Kapitan Miguel. Oo nga, Kap, mas malinamnam at mas masarap ang laman-laman. Sagot naman ni Mando. Hindi nila alam na sa di kalayuan, isang babaeng umiiyak at humihingi ng tulong. Ang anak ko nawawala, ang anak ko, sigaw ng isang ginang, si Aling Rosa. Nagtinginan ng mga tao. Si Cardo nawawala rin, si Cardo, sigaw naman ni Mang Lito. Isa-isa, napagtanto ng mga taga-baryo na may tatlong nawawalang bata. Si Cardo, si Luis at si Ben. Sa gitna ng kaguluhan, napansin ni Tata Indo si Aling Sion na tahimik na nakaupo sa isang sulok, nakangiti. Kinagabihan, habang natutulog na ang baryo, isang grupo ng kalalakihan ang nagtungo sa likod ng bahay ni Aling Sion. Sa matagal nilang kakilala, tila may kung anong bumabagabag sa kanilang isipan. Nang buksan nila ang pinto ng lumang kamalig, halos mawalan sila ng malay sa kanilang nakita. Mga dugo ang damit ng bata, mga buto sa isang lumang planggana, at isang nag-aagaw buhay na bata. Si Cardo, nanginginig at umiiyak.
Si Aling Sion, bulong ni Cardo. Nanginginig ang labi. Hindi siya tao. Biglang bumukas ang pinto sa likuran. Naroon si Aling Sion. Ngunit hindi na siya ang matandang kusinerang kilala nila. Ang kanyang balat ay tuyo at kulubot. Ang kanyang mga mata ay parang nagliliyab sa gutom. At ang kanyang bibig ay puno ng matatalas na ngipin. Asan ang pagkain ko? Bulong niya, malamig ang tinig. Nagsigawan ang mga kalalakihan at mabilis na tumakbo palabas. Sa kanilang likuran, narinig nila ang nakakakilabot na halakhak ni Aling Sion. Kinabukasan, natagpuan nilang sunog na ang bahay ng matandang kusinera. Walang bakas ng kanyang katawan. At ang natitirang ebidensya lang ay ang mga lumang kaserola at kawali na nakatayo sa abo. Mula noon, wala nang naglakas loob na gumawa ng piyesta sa baryo. Ang dating masayang pagdiriwang ay napalitan ng takot at pangamba. At tuwing sumasapit ang anibersaryo ng piyesta, may isang amoy na bumabalot sa baryo. Amoy bawang, sibuyas, at isang bagay na hindi mawari. Kung minsan, may naririnig ang mga bata sa kanilang panaginip. Isang matandang babae na bumubulong. Masarap ba ang luto ko? At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.